Alam mo yung feeling na bawat kilos mo nakakatakot? Kasi yung girlfriend mo, napakaselosa.
Ang aking girlfriend, napaka, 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 napaka selosa talaga. Kala mo si Mike Enriquez kung mag-imbestiga. Sa aking CP, sa PC, pati sa FB pa. Para ba kung inupo sa silya elektrika. Pag siya ay galit, sasabihan pa kung May pahabol pa.
Leche ka. Peste ka.
Easy lang, pwede ba? Sorry na.
Pwede pa.
Dami ah.
Teka.
Kawalan. Alam mo,
Maliban na ako ay mangamba na baka maagaw ka sa akin ng iba.
kahit napakaselosa mo, mahal na mahal kita. At saka, tandaan mo to ha, sa'yong lang ang prinsipe ng Sad Kro.
Ang nais ko lang ay sabihin mo na tanging ko nasa
At ikaw ang nag-iisang prinsesa ko.
Maliban na ako ay mangamba na baka maagaw ka sa akin ng iba. Ang nais ko lang ay sabihin mo na tanging ako ang nasa puso mo.
Yeah. Ina ng Mongol Unit and DJ Sabi. Siya yung girlfriend kong selosa. <laughs> Love you. <laughs>